Po mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. So yon nga, kahit nga ay ipit na ipit na po yung area natin, ay nagkaloko-loko na po yung sitwasyon natin, is ayun nga, happy <laughs> farming pa din po. Yung nakakaloka na po talaga mga kabebe, yung hindi mo na alam ba kung ano yung gagawin mo kasi nga ay, yun nga, parang basta. <laughs> Ay, makisuyo naman. Mag-apat na buwan na yung mga alagang itik ko ngayong July. So, kailangan ko na po talagang ibenta. Bilhin mo na. Huwag ka nang magtanong ng how, di karabaw, di batutin. Kasi 100% nga po itong mga alagang itik po natin. Kung iisipin mo talaga mga kabebe, sobrang mura na po talaga yung mga itik ko na magpo 4 months kumpara nga po sa iba. Ano ka ba? Hindi mo ba naisip mga kabebe na ang hirap ng sitwasyon ng mga nakaraang buwan? Tapos yun nga, yung katawan nila ngayon is <laughs> kasing lobo ko na para ng cobra. <laughs> Bitaw, yun nga po mga kabebe, ano ba, charis? <laughs> Yun nga, sige naman, makisuyo naman po tayo dito lang po sa Bukidnon area. Kung sino po yung gustong bumili dyan o may mga kakilala po kayo na andito lang po sa Bukidnon area or pwede din po sa Misamis Oriental kasi nga last nga po na bumili po ng mga alagang itik ko na inalagaan ko dati na 3 months mahigit is ganun pa rin po, magpo 4 months na din po ay yun nga, sobrang init. Ang init. <laughs> Init kayo eh. Alam mo ba, mag-aalas 5 na mga kabebe pero I feel hot. <laughs> Ang init. <laughs> Tasik pa yung laway ko. Yung sarili ko, ako lang din yung nagkanabitang tulo laway. <laughs> Hindi nga, yun nga, seryoso. Yun nga po mga kabebe, ang nakabili nga po ng mga alagang itik ko noon is taga Misamis Oriental. Sila po talaga yung pumunta dito sa area ko, dito sa Bukidnon. So, yun nga po mga kabebe, ang problema po kasi mga kabebe, kung ako dito sa Bukidnon, ilalabas ko doon sa kabilang probinsya is malaki po talaga yung gagastusin ko. Mahirapan din po ako. Tas yun nga, magiging doble po yung price na ibibenta ko sa inyo. Imbes na 250, mangyari na po ay magiging 500 na po <laughs> yung isa. So ano yung gusto mo? Ganun na ganun din po naman mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, ang nakabili nga po ng mga alagang itik ko dati na magpo 4 months is taga Misamis Oriental nga po. So yun nga po, ngayon is nagdi-deal din po tayo kay sir. Shout out po sa kuan natin yung sure buyer natin. <laughs> Yun nga, shout out po Sir John. Thank you po sa kuan nyo, sa suporta kasi nga ay yun nga, nag-update nga po yung kabebe natin na bibili nga po daw siya ng mga itik. So yun nga, kailangan ko pa din po ng more, more.
Kasi ibibenta ko nga po yung mga alagang itik ko po talaga mga kabebe. Kasi ito pong lahat na andito po sa akin is nasa 1,500 heads po na mga itik. So ang bibilhin po ng kabebe natin na nag-book po siya, nasa 500 heads lang po na babae. So kailangan ko pa po ng more, more, more. <laughs> So yun nga po mga kabebe, kung mabibili mo po talaga itong mga alagang magpo-4 months na nating mga itik ay hindi po kayo magsisisi. Kasi nga po mga kabebe, hindi po ako nagbibenta ng mga itik na hinahaluan ko po ng mga itik ko na mga isang taon na mahigit. Tas may itik din po tayo na magi 8 months na din. So hindi ko po yun haluan itong mga 4 months ko po na mga itik kung ikaw ang makabili nito. Kasi nga po mga kabebe, ang target ko po talaga sa marketing is yung magbenta po ako ng mga RTL na dumalaga. So, yun nga po mga kabebe, tas yung hindi po maibenta, ayun nga, ihahalo ko po doon sa mga itik ko ngayon na nangingitlog na ngayon ay wala na, nagminopause na naman, wala na namang itlog. So, yun nga po mga kabebe, kasi nga po mga kabebe, bakit ko ibibenta na naman itong mga alagang itik ko na magpo-4 months? Kasi mga kabebe, next, sa susunod po na mga buwan is targeting ko naman din po ulit yung mag-brooding na naman po ng mga alagang itik kasi itatiming ko doon sa area na paglalagyan ko. Kasi ang mangyari nga po mga kabebe, pag hindi ko pa po ito maibenta, itong magpo-4 months ko po na mga itik is ang mangyayari, malulugi na po talaga ako mga kabebe kasi sobrang mura lang po talaga yung mga itik ko na ibibenta sa iyo. So, ito nga po yung mga alagang itik natin mga kabebe. Kung makikita mo lang, spray na free ka po pumunta dito sa area ko, dito sa Bukidnon. At sa ganon ay makita nyo po mga kabebe yung hulma or yung kuan ng katawan natin, yung pundasyon po ng mga alagang itik natin na magpo-4 months. So yun nga po mga kabebe, pag makarating na kasi ng 5 months is medyo tataas konti yung presyo ko. Kasi nga po alam naman po natin mga kabebe, 5 to 6 months po talaga yung pangingitlog po ng mga alagang itik natin. Prove ko na yun mga kabebe na ganong edad ay mangingitlog na po talaga itong mga itik natin. Kasi nga ay nag-alaga na din po tayo mga kabebe. Nag-alaga na din po ako ng isang taon na din po mahigit na mga itik.
Tas nag-alaga na naman ulit ako ng mga seho hanggang sa nangitlog na naman ito. At sa ngayon kaya naobserbahan ko po mga kabebe na depende yun sa mga itik mga kabebe kung maganda ba yung pundasyon. So yun nga po mga kabebe, itong mga alagang itik ko, hindi ko din po masasabi na perfect yung paglaki nila. Natural lang po talaga mga kabebe na itong mga alagang itik natin ay hindi po talaga uniform yung paglaki. Pero kahit ganon mga kabebe, itong mga alagang itik ko na ibibenta sa'yo, sure na sure talaga yung quality niya, yung katawan, yung hulma ng katawan nila na yung target mo na 5 months ina mangitlog. So mangingitlog talaga yan mga kabebe, kaya huwag kang matakot. Chari. So yun nga po mga kabebe, real talk na lang din po. Pag nabili mo nga itong mga alagang itik ko mga kabebe, masasabi ko po talaga sa'yo na pag maganda po yung area na paglalagyan mo, lalong-lalo na at ipopoultry mo itong mga alagang itik natin is swak na swak talaga. Sure na sure na 5 months ay makakatikim ka na po talaga ng puting ginto. So yun nga po mga kabebe, bawing-bawi mo na talaga yung pinuhunan mo dito sa mga alagang itik ko, lalong-lalo na at fresh na fresh. <laughs> Hindi katulad sa akin, guys. Joke lang ha. So yun nga po mga kabebe, seryoso. Nagbibenta na nga po tayo ng itik na natin na 3 months. So kailangan ko na talagang ibenta ito sa kanila. So yun nga po mga kabebe, makisuyo naman ako kung sino man yung may nakakilala dyan na taga Misamis ba, or yung willing lang po talaga na pumunta dito sa area ko sa Bukidnon. Yung discounted na sinasabi nyo ay yun nga, sabot-sabot na tana. Ako na bahala dyan mga kabebe kasi ay kuha naman ako eh, madali lang akong kausap. <laughs> So yun nga po mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung 3 months old na din po natin mahigit na itik. Ito po ay magpo 4 months na po mga kabebe. So makikita nyo naman po talaga mga kabebe is masasabi ko po talaga na garantisado po talaga o yung quality o kalidad po ng itik na ibibenta ko sa inyo ay sure na sure po talaga mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, titignan nyo po una po yung balahibo po ng pakpak ng mga itik natin yan po. At dito po mga kabebe is makikita nyo po talaga na halos kumpleto na po talaga yung katawan po ng mga balahibo po ng mga itik natin. Yan po, oh. Ito po mga kabebe ay babae po ito. So nasa mahigit kilo na din po ito na itik mga kabebe. Ito po yung magpo 4 months po natin na mga Itik na. So, sa susunod po mga kabebe, pag mag 5 months to 6 months, eh, sure na sure na po talaga yung puhunan na ipupuhunan nyo po dito sa mga itik natin. Kaya sure na sure po talaga tayo na ang ibibenta ko po sa inyo ay sigurado po na dumalaga. Yan po. Yes. Iyang pako. Tikas. Yan. Ikan yatil. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon, ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Huwag niyong kalimutan, mag-PM lang po kayo dito po sa Facebook page ko dyan. Maghihintay po ako sa inyo. Thank you!